Hi guys! For today's video, we're here on my gardens. And mamimitas tayo ng gulay na mapitas natin. Tingnan natin kung anong mapitas natin dito. Yeah, first, may nakita tayo dito. Ayan. May nakita tayong sitaw. Siyempre, kukunin na natin yan. Kaysa pa naman maunahan tayo ng mga kung ano-anong ano dito. And then, ayan, lagay natin dyan sa ating lagayan. And of course, titingnan natin ang ating okra. Dapat pala nag-pants tayo. Ayan, pwede pa ito. Ayan, okra. Tapos, huwag tayo pupunta dyan kasi may tubig akong pinapadaloy dyan. So, baka mabasa tayo. Meron pa dyang sitaw sa loob, pero huwag muna natin kunin yan dahil hindi pa naman pwede yan. Pati ito. Hindi pa natin kukunin yan. Mainit pa guys kasi alas 5 pa lang ng hapon. So, medyo mainit pa here. But yeah, mag-aano ako, magdidilig ako. Ayan, may tubig. Diyan siya nakatubig. Mamaya, ibaling ko dito sa kabila. But now, dyan muna siya. And let's go. Ayan, meron na tayo ditong okra and wow! Pwede na ba to? Yeah, pwede na. Meron tayong dalawang okra. At sitaw. Tingnan natin kung may makuha tayo. Kung wala, it's okay. We're just looking for. Ayan. Tsaka may bad news tayo. Wala tayong papaya na ano dito. At mayroon tayong mga maliliit na lang. Ayan oh. Namatay yung mga papaya natin malalaki. And we're gonna get later some pechay. Pechay natin guys, mga ano na rin, lanta hairs. And of course, yung ating mga upo, nalanta din yung mga bunga niya. But it's okay kasi magbubunga din naman yan sa habang tumatagal. Ayun, oh, grabe yung pawis ko guys. Sobrang init pa. Pero, wala, nandito na ako eh. Alangan namang aatras pa ba ako. Wow, malaki na siya guys. Gusto ko yan lagyan ng ano. Pwede na rin naman yan. Pwede nang kunin yan. Pwede ko na siya kunin. Sobrang lanta na talaga guys. Hindi kasi ako nagdilig dito kahapon. Kasi di ba nga umalis ako kahapon. Pero ngayon nandito na Ako, kaya magdidilig ako. Ayan. Lagay muna natin dyan. Ayan, pinatong ko lang dyan. Grabe pawis ko. Mag-iikot-ikot lang ako kasi maghahanap-hanap ako ng pwede pang kunin na, ayan, pero nandito mga gulay na pwedeng kunin. At, ay, yung talong pala natin, guys. Hindi natin makalimutan yung talong. Siyempre, kunin natin yung talong natin. Unahin natin yung sa loob, ano, habang nagdidilig pa yung ating. Ibaling ko muna yung water sa kabilang side. Kasi basang-basa na yung kabilang side. Ayan. Kabilang side naman tayo. Ayan siya. And then, punta tayo sa talong. Balikan na lang natin yung talong na to. Asan ba? Ayan. Nakikita niyo ba yung talong? Ayan. Kung uupo ako, makikita niyo yan. Ayan siya. Pero kung nakatayo ako, hindi makikita niyo. Sige, puntahan lang natin yung isa pang talong dito. Sa isa pang talong. Sa loob. Ayan, handa. Ayan. Siya, guys, oh. Kunin na natin yung dahon ng okra. Dalawa yan, guys. And then, meron ditong, ayan, oh, nabulok na pala siya. Pwede na kasi ito ipunla. Pero nabulok na siya eh. So, hayaan ko na lang siya, guys. Tutubo siya. Tutubo siya, pero pag hindi, okay. Aray. Yung talong, okra at sitaw ko nakuha. Ayan. Dito tayo sa pangalawang talong natin. Ayan. Meron tayong apat na talong dyan. Aray ko, hirap gumalaw dito, guys, kasi yung signboard. Nandito yung signboard. Pagka tumayo ka, matatamaan mo yan. Kasi meron ditong tubig. So, pandilig ko yan. By the way, pandilig natin yan. Ayan, meron tayong apat na talong, dalawang okra at sitaw dyan. And later, mangunguha tayo ng talbos. Ay, ano, dahon Malunggay para ilagay sa ano. Ayan. Ang init. Magdidilig lang tayo kasi grabe. Baka dry na talaga, guys, ng ano natin, gulay. Tsaka yung mga bunga dito, hindi na siya ganun kahil, ano siya kasi, tawag dyan, na ano na, namamatay at nalalanta. Ayan. Ang kate. So now, habang nag-aano ako ng tubig doon, maghahanap ako ng panghukay sa lupa. Kasi balak kong titingnan yung kamote dito kung malalaki na. Kukuhanin natin. Ilalaga natin, guys. Maghanap lang ako ng panghukay sa lupa. Hindi ko maalala kung saan ko iniwan yung panghukay ko sa lupa. Meron ako dito eh. Pero hahanapin ko lang siya. Meron ako dito, pero plastic siya. Ito pala. Tayo. Init. Hindi ko siya. Grabe init, guys. Tingnan natin kung may ano, may nakuha tayo dito. Kung wala, okay lang. Meron. Parang hindi ako plastic. Yung ano, malunggay. Ano na? Napakainit, guys. Grabe. Wala na. Naputol ka agad. Iniwan ko lang sana ito. Naputol ka agad. Maliit siya, guys. Tingnan natin dito sa kabilang side. Uy, lumabas na siya, oh. Hindi na napigilan. Siya na mismo lumabas, guys. Ayan, oh. Siya mismo lumabas. So, <laughs> hindi ko na napigilan. Lumabas na talaga siya. Thank you so much. Ayan. Siya na yung mismo lumabas sa lupa. So, hindi ko na siya kailangan. Ito pala yung pag Hindi ko maya-maya tinitingnan. Kusa silang lumalabas sa lupa. Ayan guys, nakakuha na ako ng apat na piraso. Ayan. Meron tayong bugwit dito. Pero try pa natin maghanap, baka mayroon pa. Yung mga nakuha ko, ah. Meron tayong kamote, okra, sitaw, and talong. Ayan, pauwi na tayo guys. At mayroon na tayo dito nakuha talong, okra, at kamote. At mayroon tayong sitaw dyan. Kukuha lang tayo ng malunggay para idagdag sa ating nakuha na gulay. Let's go. Ayan, dito tayo mangunguha ng malunggay. At konti lang naman yung kukunin natin. Pipiliin natin yung medyo matabang, mataba-taba na malunggay. Okay. Medyo mataas na to guys, kaya hindi na natin medyo maabot. <laughs> Ayan. Mataas na siya. Ayan, may nakuha na ako dito malunggay. At siguro tama na to. Uwi na tayo. Ah, wait lang. Kuha pa lang dito. Ayan, let's go. That's enough guys. Uwi na tayo guys. Ayan, bye-bye everyone. Ayan, tapos na ako magdilig ng aking mga halamanin. Ayan. Uwi na tayo. Let's go everyone. And thank you for watching guys. Hope you like it. And hope you love my veggies for today. Bye everyone and thank you. Love you all. God is good. Yahoo!